Mga ka-hunter, pupunta muna tayo sa bayan ng Camiling kasi mag-iikot tayo. Titingnan natin kung bumaba na yung ano, yung tubig dahil nga di naman tayo makalabas kanina dahil may bali-balita na malalim yung dadaanan natin dito sa Matubog at saka dito sa Kakamilingan Sur. Titingnan natin mga kaibigan, mga kanter, bawal munang mag, ano, maghukay. Mag-iikot muna tayo, baka sakaling mayroon tayo makita doon na uh, makatulong man lang tayo kahit konti. Makasama nating rescuer mga tol. Boss. Oh, baha pa. Kawawa naman ng mga taga ba, kawawa tayo mga taga Camiling. Oh. Dito tayo sa tapat ng avenue, oh. Baha pa rin. Dito ako sa tapat ng pisto ko mga tol. Oh, baha pa rin, oh. Hello. Ito, umiikot tayo sa bayan ng Camiling mga tol. Talagang ano, baha pa rin hanggang ngayon. Alas, anong oras na? Anong oras na ba?
nine thirty.
nine thirty na ng umaga. Eh, hanggang ngayon, baha pa. Kawawa naman tayo, lubog na lubog tayo sa counter. Ito, umiikot muna tayo, hindi bawal munang maghukay. Tinitingnan natin yung mga kasama natin mga farmers dito na kawawa naman yung mga baka nila eh, nagkalat na dito sa daanan dahil wala silang ano, makainan yung mga baka. Kawawa naman mga tol dahil lubog na lubog talaga itong Camiling. Kailangan nating magtulong-tulong mga tol. Yung mga may bangka dyan na nakatago, eh, ilabas nyo na po para makatulong po tayo. Po, talagang ba bahang-baha po ang Camiling. Dito kami sa Matubog ngayon mga tol. Sa kwan ngayon mga tol, dito sa uh, Matubog. Kahit saan po talaga itong Camiling, ah, sobrang lubog na lubog sa baha. So nakikita natin to. Dati to, nadadaanan ko po to. Nadadaanan ko po to na marami rin mga palay dito. Ngayon eh lubog na lubog na. So kawawa naman tayo mga taga-Camiling. Prayer po sa ating mga Camiling. Kailangan po nating manalangin para tuloy-tuloy yung pagtila ng ulan, yung hindi na hindi na siya kwan, uulan mga tol. Kawawa naman po tayo. Kailangan po nating mag-prayer, prayer po para Yung ulan na to ay tumigil na. So, mga kaibigan, tignan nyo naman. Talagang lubog na lubog po tayo. Nandito po ako ngayon sa Matubog. Nagdudugtong po to sa mga ilog natin dyan sa Barangay Florida na. So, wala na po. Talagang lubog na lubog po tayo. Magtulong-tulong po tayo. Tulong-tulong po tayo sa prayer na yung ulan na to, wala na. Wala na.